Bibigyan pa nga rin po ng pagkakataon ang mga maraming gustong pumunta rito para masilip ang labi ni Mang Dolphy sa huling pagkakataon. May karagdagang report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Jessica, semento na nilagyan ng bakal. Ganito yung nilarawan ng isa sa mga anak ni Mang Dolphy. Yung lalo pa raw na tumibay na samahan nilang magkakapatid simula pa noong nasa ospital si Mang Dolphy. Lalong-lalo na raw kanina sa pagdagsa ng mga tagahanga ni Mang Dolphy nga, damang-dama raw ng pamilya Quizon ang libu-libong dahilan para ngumiti sa gitna ng kalungkutan. If you want to be happy, think of Dolphy. Ito ang nakaimprenta sa t-shirt ni Len Mendoza. At ito raw ang nagpatatag sa kanya habang kalahating oras na nakabilad sa ilalim ng araw. Masilayan lang ang Comedy King. Kalalabas lang ni Len ng Heritage Park nang makausap namin. Pero matapos malamang inextend pa ng isang oras ang 3 p.m. cut-off ng public viewing ngayong araw, naglaro raw sa isip niyang pumila ulit.
Siyempre, kasi last moment na ni Dolphy, at least kahit man lang sa huling sandali, makita namin yung kanyang mukha.
Kumbaga, isa pang huling pagkakataon.
Oh, yes.
Dagsa nga ang mga dumayo para makita si Dolphy ngayong araw. Marami rin ang mga nagtitinda. Sa labas din namin namataan ang grupong ito ng mga hearing impaired. Wala man daw silang tinig, humihiyaw naman ang pagbibigay pugay nila kay Pidol. Kumpara kahapon, mas dumami pa ang mga pumila sa loob ng chapel ngayong araw. Magiliw namang pinasalamatan ng anak ni Dolphy na si Ronnie at apong si Roel ang mga fans. Panay rin ang kaway ng ilang miyembro ng pamilya Quizon sa mga tagahanga ni Dolphy bilang pasasalamat sa kanilang pakikiramay. Nakipila rin ang dating leading lady ni Dolphy na si Fe Galvez. Katambal daw siya noon ni Pidol sa pelikulang Pasiklab ni Lone Ranger. Sakripisyo niya raw ang paglalakad para sa anya'y napakabait na dating leading man.
Pinil kong lumakad. I joined with the, ano, para ma-feel ko. Yeah. Kasi mas masarap yun eh, na ma-feel mo. Parang sabi ko, teka, wari fans din ako ngayon. <laughs>
Sa lumipas na maghapon, walang tigil ang pagbisita ng mga kilalang personalidad. Wala ring tigil ang pagsalubong ng pamilya Quizon. Ayon sa anak ni Dolphy na si Manny Boy, sakripisyo na raw nila ang kawalan ng pahinga ngayon na naihahalintulad daw niya sa kasipagan ng ama pagdating sa trabaho.
Hindi, parang hindi na yata uso yung pahinga eh. Kasi magbuhat ng Tuesday nga, Hanggang ngayon, Friday na ngayon, siguro mga ang tulog ko mga 8 oras. Kung sa workaholic, sobra dahil sabi nga niya, hanggat lumalakad siya, gusto niya lumabas sa TV. Hanggang kaya niya na, kasi yun lang ang talagang minsan nagpapalakas sa kanya eh. Hindi mo mapipigil yan. Pag sinabi mong, "Dad, kailangan mag-retire ka na," magagalit sa'yo. Sabi niya, "Ano gagawin ko? Upo ako sa bahay. Magmamaktol ako sa bahay." Eh yan kasi maski walang taping yan, walang shooting, lalabas at lalabas ng bahay yan.
Sa pinakamalungkot daw na panahon ng kanilang buhay bilang pamilya, kumukuha raw sila ng lakas sa isa't isa at sa mga dumadagsa para magbigay pugay kay Pidol. Sa linggo na ililibing ang Comedy King at pag natapos na ang araw na iyon, kailangan na nilang harapin ang realidad na wala na ang kanilang ama.
Nag-iyakan na naman lahat, magkakapatid kami. Yan. Tapos, "Daddy, mahal ka namin." Mamayang konti, eto na naman. Toot, toot. Bumalik na naman. Sabi namin, "Daddy talaga, niloloko mo kami." Sabi ko namin, talagang hanggang ngayon, nagko-comedy ka pa rin, ano. Na wala na talaga siya. Yun ang dapat na matanggap na kami magkakapatid. Dapat na tibayan talaga ang loob namin. Pero talagang dadating yun na pag nalibing na siya na sa araw-araw, magbe-birthday na siya, na wala na siya. Kaya yun ang masakit. Hindi masakit yung mga nangyayari ngayon. Yung masakit, yung permanente mo na siyang hindi makakasama.
Jessica, gaya nga ng nabanggit mo kanina at kasalukuyang nangyayari sa ngayon ay sunod-sunod yung mga tribute at mga misa na nakaschedule bilang pagkilala kay Mang Dolphy na napakaraming nakasama niya sa industriya ng pelikula at telebisyon. At sa tala ng pamunuan ng Heritage Park ay dumoble nga halos o humigit pa yung attendance nga sa public viewing ngayon kumpara kahapon. At paalala rin natin, Jessica, muli dun sa mga gusto pang humabol bukas sa public viewing, ang schedule po imbis na 8 p.m., 6 a.m. po hanggang 3 p.m. itong public viewing. Jessica?
Okay, maraming salamat, Cedric Castillo.